Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabi ng sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma tawada'a lillah illa rafa'ahu." Walang sino man ang nagpapakumbaba para kay Allah subhanahu wa ta'ala, liban na lamang na siya ay itinataas. Pakinggan niyo maigi ang sinabing ito ng huling sugo na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walang sino man na nagpapakumbaba. May kondisyon para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi para kanino pa man. Kinakailangan para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag ginawa mo yan, anong resulta? Ikaw ay itataas. Anong ibig sabihin ng itataas? Itataas ka ng antas. Dito sa mundo, hanggang sa kabilang buhay. Pag-isipan nating maigi ito, mga kapatid, ha? Itataas ka ni Allah subhanahu wa ta'ala kung ikaw ay magpapakumbaba para lamang sa Kanya. Ibig sabihin ng para kay Allah subhanahu wa ta'ala, hangad mo ang gantimpala, ang lugod at awa niya. Importante yan. Hindi sinabing yung nakapagtapos ng doktor, dentistry, o di kaya ay teacher, nurse. Hindi din sinabing yung may posisyon sa gobyerno, at hindi din sinabing yung mayaman o may pera. Sa halip, sinabing nagpapakumbaba para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagpapakumbaba para sa nag-iisang tagapaglikha ay isang katuruan sa Islam. At kapag yan ang gagawin natin, walang duda na magreresulta sa kapayapaan. Nakakalungkot ngang isipin na may mga taong nakapagtapos nga, may posisyon sa gobyerno, pero subhanallah, ang yayabang at babala sa mga kapatid natin, lahat tayo ay anak, na huwag magmamalaki sa mga magulang. At sasabihin mo na, "Inay, Tay, ako nakapagtapos, walang magsasalita, ako lamang." Isa kang salbaheng anak pag ganyan ang pananalita mo sa kanila, mayabang ka, kaibigan mo ang syaitan. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam natin na siya ay ummi, no read and no write. Pero tignan mo naman, itinaas siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, pinili siya. At siya ang huling sugo at propeta ng tagapaglikha.
Sa lipunan, di po ba? Kapag ka ikaw ay mayabang, kinagagalitan ka, inaayawan ka ng mga tao. Pero kung ikaw ay mapagkumbaba, gustong-gusto ka nila. Kaya alin sa dalawa, gusto mong makabilang, kapatid? Kaya mga kapatid, pagsumikapan natin magpakumbaba para kay Allah subhanahu wa ta'ala, kung nais nating tayo ay itaas ng antas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.